So hi guys, magandang hapon. At ngayon po yung aking asawa ay naghahasa <laughs> ng kutsilyo para po pampalang diyan sa aming nabiling tulingan. So napakamura po ng bili namin ay 70 pesos per kilo. Yan po ay huli sa palakaya. Yan mahal ay 5 kilo't kalahati han eh. So yan po, 5 kilo't kalahati. Ano po ah, halagang 385. Meron na kaming 5 kilong mahigit na ano na isda. Yan, sobrang mura po ng ano ng tulingan ngayon. Lalo po't ganang kalalaki. So yan po. Tingnan po natin kung maalam magpalang itong aking mister ah. Ayan. So mahal, ano kaya masarap na ang ano luto? Ha?
Sinardinas.
Sinardinas. Tapos ating lalagyan uli ng ano han eh. Ng taba ng baboy han eh. So yan po't kami ay hahatian po namin ang ate Huyadi yan. Gawa ng sobrang dami po pala na anay ano ah. Kami lang naman pong mag-asawa ang mag-uulam at sinanay po ni tatay. Hindi daw po muna sila ng tulingan.
So yun na guys, yan oh. Malalapad po ang ano ay. Malalapad ang palang. So yan na po.
Grabe pala.
At kami nakapagprito na ng isang palang na malapad. Yan. Masarap kay mainit na mainit pa.
Ayop dito.
Aba ho, kalapad.
Kaya masarap kumain na.
Masarap pa yan, wala ba yun eh.
Aba ako na may nagluto ng ulong kapisang ay laki.
Tapos po si nanay nagluto na ng ginanga.
Ay, magpapak na hanggang gusto
Ginanga ko. Tayo pang asim.
Yan po, luto na po ang ating ginanga.
Sabay kalamansi.
sa ginawa.
Ay, lagyan ko na konti. Sa...
At magluluto na rin tayo ng menudo. Yan mga idol, tayo po ay magsisinardinas. Lalagyan po natin ng taba ng baboy.
Ah!
Ibabawas ko po doon sa aking gagawing menudo.
Yan po yung paminudo niya ay biglang may nagtinda ng
Ito yung minarinate ko pong ano, pang menudo. Yeah, igi na ito.
Sarap na ko ihuli sa hila-hila. Ang laking iyon.
hindi pa mahal mga taba.
Ano na kamaw. Mura na.
So yan po sana yung aming pang minudo. Yan po na may pang minudo namin.
Mura na. Mura isa, ano eh.
Bukas po yan lulutuin ng asawa ko. Kanya munang minarinate.
Hirap mabili mo talaga.
Ay, kaya binibigyan nila ng mura.
Hirap mabili.
Sarap mabili. Aba, yung kayo. Post laki.
Lapad.
Abay, kahit pasama ang ulam doon.
Ay, kayo lang. Din ako
Yeah, igi na ito.
Tig isa lang square. Iya, ang palang.
Yan po. Yeah, igi po na ito.
Sa halagang 70 ang kilo.
70 po lang ang kilo na ito.
Mga idol. Nagbibilang ang kilo.
Tapos ay kalahati mo ng tubig. Wala, wala, kakala-kala.
Mas ito, apaw pa nga. Sobrang lambot.
Ito pong lalagyan pa ng taba.
Mahigit na kalahati. Ng tubig.
At pagka yun, nalagyan pati nila ng tuyo.
Sasapin na natin ng taba.
Yun na, yan. Lagyan na ng tuyo.
Ba, ano pala lang pala.
Dami.
Po.
So yan.
Idol, lagyan po natin ng ano.
Mahihain. Mahihain.
Bawang. Isang buong bawang pong ilalagay ng aking mister para malasang malasa.
Ay, kailangan naman na may isa nila nandito.
Hindi na po natin tatanggalan yan ng ano, balat.
Balat. Mga turong luto ni Nanay Minda.
Tulog, nantok na.
Hindi ka na ba itong makuha? Ba ito? Luto. Ha?
Yan, paminta na.
Oo, oh, isang oras at mahigit.
Ano pinakita yung ano.
So yan, paminta.
Yan po, talaga natin ng paminta.
Pag nagbakasyon tayo, huwag tayo bumalik.
Ba?
Tayo doon magtatrabaho.
Yan.
Lalagyan na po natin ng ano,
Ay, ka doon, wala ka doon gagawin.
Aba, bakit wala?
tomato paste tomato sauce.
Oyster, tomato paste at tomato sauce.
Bibili na tayo ng bago bukas.
Yung paminudo namin nagamit na. Ay, mahal ako nagbili pa ng isang tomato paste. May tomato
Ay,
Sabi na dyan.
paste pa ako.
ito yung nasa rep.
Oh, yeah. Sabi na dyan.
Ayan yan, nasa rep.
Ay pala may isang sala mula sweldo.
Init.
Pinapanood mo yung tita?
Bala
O, tita!
Coconut oil na kaunti.
Yan.
Pamilyaw.
Kaunting mantika.
Pag wala pang pasahe, isama mo, iya, nakaabot ng
Enough.
Talaga dapat yung may
picture-picture doon, lalo pag naglalakad na eh.
Saka po lagyan natin ng tubig. Kalahating baso. Lagyan na daw po ng tubig.
Dapat ay masarap ito ha.
Mga apaw na.
Pwede natikman ng Kuya Luloy.
Yan po. Lagyan pa po natin ng isang baso. Ito po ipakukula natin ng matagal-tagal.
Oo nga, pero kasi
Para nag-iin-in laang. Sukang sasa. Hindi mawawala.
Para hindi po ano.
Sige pa, sige pa, kaunti.
Hindi madaling mapanis. Yan.
Yun.
tayo makakapunta kaya doon.
So, yan po. At atin na yung isasaklang.
Huwag ka na busin mag-alala.
Yan.
Sasaklang na po natin.
Yan.
Atin po muna yung pakukuluin.
Wala kang pa, kahit sa patay tayo.
Yan, malakas po muna ang apoy at papakuluin. Tapos po yung mamaya atin na, pag kumulo na,
At hindi pa sigurado ko.
Oh.
para pong nag-iin na lang, low heat na lang po iyan.
Nakuray na siya.
Hanggang sa
Malayo pa.
Lumambot.
maigahan eh, at lumambot.
Aba, tutulog ka dyan, kaganto ka lang ah.
Ay, 9 dirhams, dalawang buo. Na yun naka-plastic. Yung mga
Yan po, nakulo na. Atin na pong paliliitan ng apoy para pong nag-iin lang.
Talaga ay maigi.
Yan po, ito po ang maiging sikreto. Pinagpirituhan po, babawagan po natin.
babahugan daw po niya.
Yan po ikaw alam dito sa ginanga.
Pinagpirituhan po ng tapalang.
Yan, igi po na yan.
Ayan.
Tapos po, yung pong pinagpirituhan, ito po ang sasawsawan ninyo. Kaigi po ng lasa na yan.
Dati may kaunting toyo.
Naman,
Dala mo ngayon yung bungo, halika kay Tutoy, kakain na yung mata.
So, yan po, kain tayo. So, ano po here naman po ay baka bukas pa namin maulam.
Hulog mo na sa asama na tulog. Sa tatay mo na yung mga tinik-tinik.
At medyo matagal-tagal po yung palambutin. So, yan na guys. At yan po yung napakuluan na namin kagabi. So, ngayon po ay amin uli pang papakuluan. Yan, dahil medyo masabaw pa rin po. Sasaklang po uli namin. Maganda po na yung nagmamantika. Yan.
Yan, ayos na yan.
So, ito po ay okay na. Titikman na po agad yan ng asawa ko. So, ako po yung nagkapilaang at tinapay ay mamaya ko na lang po ito titikman.
ano
Yan. Wow, mahal bango.
Hindi, ako nagluto.
Po, titikman na natin. Ano yung narito may
Hindi naman pala si Marisa, hindi mag-aaral, sasama sa kabangan.
Opo. Maganda taba. Oo, ay talagang nag-ano na eh.
para ng ano.
Natutugnas na. Talaga ay maantak. Tatay, ikaw po, kumain ka na po.
Mamaya.
Yeah, igi.
Sinat kami po naman ngayon kaya maagang kakain yung asawa ko. Tapos po ako nagkape na din. Dahil ngayon po, yo, humahal ang taba.
So,
Yo, langis-langis ano eh.
ayan. Eh, ito ang talagang
Yan ang sinardinas.
Sinardinas. Ayan po. Kain na po tayo.
Hoy, mama, natin ang pababbles na.
Kain na po tayo. Ito po ating almusal. Sinardinas na tulingan.
Tulingan.
Yaw. Talaga pong nasayaw-sayaw pa yung taba.
Nasiyo-siyo mo doon ba?
Natin ang tingin.
Ba, malambot talaga na
Ay, buslog.
Malambot na po ito.
Ano?
Aba.
Alin lang, busing alin ang matalas mong kawit.
Kumain ka mas lang. Pangtulang.
Ha?
Kumain ka.
Nagpapaw nga, palayan. Ba? Ha?
Hindi natin matatalas.
Kaya ko magtatabas doon sa sagingan sa likuran.
Ayan. Tingnan po ni Mrs. Yung mahal.
Ang titikman ko po. Ang luto ng aking asawang sinardinas. Sarap.
Parang kay Nanay Minda.
Titikman ko muna itong taba. Sarap. Mal natutunaw sa bibig. Ayos ang sinardinas.
Ayos.
Tikman mo mahal yung taba.
Talaga napakalambot na niya. Mahal.
Yan po ilang oras din nating pinakuluan eh. Kahapon po, kagabi po ay pinakuluan namin ng ilang...
Kahit di mo yan, ganun mo lang dila may natutunaw. Parang digbi mo lang dila.
So yan po ay pinakuluan namin kagabi.
Init!
Baka po isang oras mahigit mahalhan eh. Plus ngayon po, pinakuluan uli namin.
Nasa 2 oras na pinapakuluan.
Pero yun naman po ay, ano lang, amahin ng apoy.
Okay. Mahina lang.
Para po nag-iin lang kayo ng kanin.
Wala, mama!
Wala. Ay, mamay tayo magtitimpla na lang.
Kain na po tayo.
Kain tayo.
Kung kumain ka ngayon ah.
O ano? Dali, kain na.
Mama, may kailangan natin to.
Oo, huwag mo ano.
Wala ka na may kangain, kalahating pa lang.
Siya magtitinidor. Magtitinidor ka? Hindi.
Tayo may share. Sabi ko tayo.
So yan po at ngayon ay ang aming ulam ay yung niluto ng mister ko na ano sinardinas na tulingan.
Mama, ay. Mama si Papa. Dati gusto ko ng ano ng lollipop.
Kumuna, pag-isahin.
Kain, kain, ano? Kain po. Sino tatay po nauna nang kumain sa amin, tapos si nanay naman po ay busog pa. So kaya kami na muna kakain. Sarap. Kain, kain ha.
Parang ibang lasa nito. Ibang lasa. Hindi masarap. Ano may luto nito? Ay, may sabaw.
Ay, sobrang init.
Ay, kumano ko. Pero Ramiro. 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 Mama. Bay, lahat mo na ang
Ay, daddy.
Magpaalam ka na, Maloy.
Ayoko. <laughs>
Maloy, magpaalam ka na.
So yan lang po at solved na ang aming masarap na tanghalian. Thank you po sa inyong lahat.
Thank you po sa inyong lahat.
Bye-bye. Bye-bye na.
Yung kakain pa. Ayoko pa kain.
Sige, kain.
Magbabay ka na.